Hello guys! Welcome to my videos. Today's video guys is nagluto po ako ng adobo for my lunch. At yan, shortcut na po yan. So niluto ko yan, nilagyan ko ng toyo, ng paminta, ng laurel, tapos konting tubig, yan, yan, yan. Pinakulo ko muna. Tapos after that, prinito ko. Then, nilagay ko ulit yung karne ng manok. Tapos first time ko lang ginawa yung method na to, ginaya ko lang. Masarap siya. Ayan. Yan, nung nag-less na yung sabaw niya at medyo creamy na siya is tapos na, luto na siya. Ayan, napadami nga yung kain ko dyan ng kanin eh, pero may natira. So, ititira ko siya sa pagmerienda after work. Okay guys, thank you for watching. See you in my next video. Bye! Follow for more.